People's Congress, People's Court, magtatayo tayo ng People's Arrest. Okay? Ayon yan sa batas natin, mga kaibigan. So ngayon, ang Philippine National Police ay binabantayan tayo, baka masaktan tayo ng mga rebuilding NPA. Alam nyo ba, mga kaibigan? Alam nyo ba, mga kaibigan? Ang mga rebuilding ngayon, nakikisabay sa atin. Alam mo bakit nakikisabay sila? Kasi gusto nilang guluhin tayo. Guluhin para sabihin nila, ay nagkagulo na Pilipinas, declare martial law. Ah, ganun ba? Mayroon tayong pang-counter sa martial law. Tandaan nyo, if the Congress will declare martial law, in the People's Congress, we also declare martial law. Pwede ba yun? Pwede. Kasi tayo ang batas. Tayo ang batas. Matuturing tayong batas. Kaibigan, kung nasa atin ang bilang. Kaya kinakailangan natin ang bilang para makapagtatayo tayo ng People's Congress. Tandaan nyo. Kaya nanawagan tayo sa inyong vlog. Ulit-ulitin nyo, manawagan kayo sa lahat ng organisasyon. Ang hirap kasi, sa dami ng organisasyon, gusto lahat pasikat. Gusto nila sarili nila. Eh, paano tayo magtagumpay? Eh, yung magnanakaw, iisa lang kanilang pinuno. Eh, sinong pinuno nila sa magnanakaw? Ang ating Romualdez. Eh, nawala na yung pinuno nila magnanakaw. Pero may isa pa, may isa pa, may isa pa, may isa pa tayong misyon. Okay. Mayroon pa tayong misyon. Okay. Mga kaibigan, bakit ka pala humaba ang usapan natin? Eh, manawagan lang sana ako sa vloggers. Nang sasabihin nyo sa vlog ninyo ay content para lang sa
Kuya, umabot na sa gira.
manawagan. Ha? Ah, umabot nga, umabot sa gera. Darating tayo doon. Ah, ako ang maglilid dyan sa gera. Ah, marami na tayong pinagdaanan dyan. Ano? Kaya lang, hindi gera nga kailangan natin. Yung Kongreso ang ating tutumbukin. Nakita naman ninyo si Romualdez. Ay, may bumababa. Ay, gumamit na ng helicopter. Gumamit ng helicopter ang magnanakaw. Ay, di potres. Ay, gumamit na ng helicopter ang mga magnanakaw. Ganun talaga. Hindi, may pambili sila eh. Eh, trilyon-trilyon pesos nila eh. Simple lang bumili. Pero yung helicopter, chopper, plane na para sa kapulisan at sundalo, wala silang pambili. Kaya ang mga kapulisan, sarili lang bulsa ang ginagastos nila. Galing sa bulsa nila, naghihirap na dapat yung pera ng kapulisan at kasundaluhan ay ibigay sa kanilang asawa. Pero ang problema, nagagamit nila para sa kanilang misyon. Naghihirap ang bansa, pero si Romualdez at kanyang mga galamay, paldo-paldo ang pera. Pag nagkain sa restaurant, pinagagawa pa yung 175,000 na pera. 175,000 na, pinagagawa pagbahay. Ay, ang liit, tarantado!
Doon ako nag-iinit. Sa totoo lang, pag napapanood kong ganun, nakikita mo yung kamada-kamada pera. Yung pera ni Romualdez sa Forbes Park, wala na doon. Ah, wala na sa Forbes Park. Ah, nilipat na. Ah, nilipat na yung pera nila. Pero huwag kayong mag-alala. Mayroon tayong decision dyan, mayroon tayong pagplano dyan. Sa lahat ng magnanakaw sa Pilipinas, dalawa lang kanilang pagpipilian. Yung dalawa na yun, confidential fund. Ay, fund. <laughs> Okay.
Partner, masingit ko lang.
O, masingit. Okay, confidential.
Alam mo bang, nakita nyo ba na dumating yung helicopter dyan sa Kongreso ngayon?
Hindi ba? Hindi ba? Hindi ba? Oh. Oh.
Lumapag na ang mga anak ng buhaya.
Ah. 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 Ganun ba?
At gagawa ulit sila.
Dang.
Magnanakaw!
Magnanakaw. Papalitan si Romualdez. Pero palagay ko, may balita ko yung papalit kay Romualdez.
Magnanakaw din!
Hindi!
Ano?
Mananahiya na siya kasi minumura na natin eh.
Eh walang hiya yun eh.
Eh hindi, baka tablan.
Makapal ang mukha nun.
Hindi, matablan yon.
Eh,
Oh, magsigaw kayo. Okay, magsigaw kayo. Magnanakaw! Magnanakaw, Romualdez.
magnanakaw.
Romualdez, Romualdez. Okay, ano pa, Professor, ano professor?
Oo, ganito.
Okay, tuloy mo, Professor.
Kahit wala na tayong boses, sinawakan na lang para makapagsalita. Ayan na po. Naibaba niya na ang magnanakaw.
Asan? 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 Asan?
Ayan.
Ah, ayun! Ayun na! Ang magnanakaw!
Ayun, ayun, ayun.
Ayun, may private.
Magnanakaw!
Okay, may private chopper.
Oo.
Okay, meron silang pambili.
O hindi.
Ah?
Hindi.
Ano?
Atin yan.
Ah, iyo!
Takot ng kayamanan!
Ah, naghakot!
Ay, ay, oo.
Nako! Oy, security guard! Mga gwardiya! Tingnan nyo yung mga nilalabas na karton-karton!
Nagnakaw na.
Oh, yung kay Speaker Romualdez, tingnan nyo! Trabaho ninyo yan, ha! Security guard, makinig kayo! Security guard, trabaho ninyo, i-check lahat ng lumalabas, di ba? Ako nga lumalabas yan, mahirap pumasok. Dapat tingnan ninyo, ang speaker ninyo, ano ang nilalabas? Ha?
Pera ng taong bayan yun ang nilalabas.
Okay, sandali lang, sandali lang kaibigan. Ha? Oh, no mouse ka, sandali lang. Hindi, sa pala sa security. Security guard, trabaho nyo, i-check ang gamit ni Romualdez kung ano ang dala-dala niya. Pag nalaman namin, nilusot ang mga pera, kayong mga security guard, mananagot kayo sa taong bayan. Mananagot kayo sa taong bayan. Trabaho niyan, i-check lang lahat ng pumapasok at lumalabas.
Ah.
Kailangan walang exemption. Walang exemption sa batas. Tandaan nyo, kayo security guard, tandaan nyo, anong oras ngayon na announcement ko? Anong oras? O 10:24. Itignan nyo, i-blotter nyo dyan, security guard. May announcement ang People's Initiative.
Tagapagsalita ng People's Initiative. I-blotter nyo dyan, nag-announce ang People's Initiative na lahat ng lumalabas dyan, in and out, walang exception, kahit ang Pangulo ng Pilipinas, i-check ninyo dahil karapatan ng taong bayan, malaman ang nangyayari. So, 10/24, naka-take note, September 17, kayo ang mananagot. Alam namin, titingnan namin ang inyong duty. Titingnan namin ang duty publication ninyo. Siya ang mananagot kung hindi nyo ma-take note. Ha? Trabaho niya, security dyan. Okay, Professor, tuloy.
Okay. Kaya pa ba?
Oh, kaya. Oh.
Hawakan na lang natin. Ay, kahit hawakan, parang wala nang lalabas. <laughs> Pero ganun pa man, para sa mga kapulisan, dapat lang sila din, pag nalaman nila na ang inahakot ng helicopter na yon ay pera ng taong bayan, dapat nilang damputin sapagkat yan ay aktual na ebidensya na naghahakot sila ng kaban ng bayan.
Oh. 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 Oh, dapat. Okay. Okay, take note nyo ha, security guard. Andito, maraming nakarinig, naka-block yan, naka-loaded.
Hindi. Partner.
Mananagot kayo. Yung naka-duty ngayon, pag hindi nyo nagawa, na-check, na itakas lahat ang kagamitan ng gobyerno at kaban ng bayan at naitakas, kayo ang mananagot sa taong bayan. Kasama kay ni Romualdez na pagtatalian namin sa Luneta. Ha? Pag ang tao ay nagkaisa, lahat kayo magnanakaw. Itatali namin kayo sa Luneta. Mga punyeta kayo magnanakaw. Pinapahirapan nyo ang kaban ng bayan. Pinapahirapan nyo yung aming mga apo. Mga kaibigan, tuloy ope.
Tama. Kaya dapat.
Dito na may isa.
Oo.
Oo, lahat kaya.
Kuya Park, kaya mo na ba?
Part, tuloy natin.
Medyo pasensya na po, mga kababayan, sapagkat pangatlong araw na itong pakikibaka laban sa korupsyon.
Okay, manawagan kayo. Tapusin natin. Oh.
Pero hindi po tayo titigil hanggat patuloy silang magnanakaw ang mga putang inang congressman na yan. Hindi tayo natatakot sa kanila sapagkat tayo ang nagluklok, tayo din ang tatanggal ng kapangyarihan sa kanila.
Oh.
Mga hindot sila, makonsensya sila, kaso sa kapal ng mukha, hindi na nahiya. Tingnan mo yung mga driver ng mga yan. Ewan ko ba, protector din yata ng mga amo nilang hindot.
<laughs> Baka nga, baka nga.
Baka alam ba ninyo na ang sinisweldo nila sa inyo ay galing din sa buwis ninyo.
Oh. Oh.
Hindi yan galing sa bulsa nila.
Oh.
Pera natin yan. Pera ng taong bayan.
Okay.
Kaya dapat ko ako sa inyo, ibangga nyo na ang sasakyan ng amo ninyo para matigok na.
Okay. Eh, sila kasama dun eh. Paano yun?
Magsama-sama sila. Total, may kahati naman sila.
Oh, wag na kamusta.
<laughs>
Kaya nga, mayroon akong panukalang batas, ano, mga kaibigan, na gusto kong ipanukala kung sakali magtatagumpay tayo, ang lahat ng mga Convicted na corrupt. Ha? Lahat ng convicted na corrupt ay kasama sila sa ikukulong. Ang anak, kapatid, asawa, kasama sila sa ikukulong. Di ba? Di ba mayroong principal suspect? Di ba may principal suspect? Tapos mayroong accessories to the crime, mayroong accomplice. So kasama sila sa accomplice dahil nakinabang sila, mga kaibigan. So yan yung ipapanukala natin para lahat ng pamilya na magnanakaw, sila na mismo ang magsasabi, "Oy, Papa, tatay, mama, ate, kuya, kapatid, huwag kayong magnakaw kasi masama yan. Masama sa tao, masama sa Panginoon, at kami ay madadamay, makukulong." Oh, kasabwat. So,